Great morning! First Beta Plus, Elite Visionary Cotabato Global. Okay, today is September 31. Okay, katatapos lang po ng intensive training ng grupo ng Team Conqueror. Okay, at ngayon po ay Sunday, kaya it's a family day. So, nandito po kami ngayon sa isang resort dito sa Parang, Maguindanao. So, ayan po, oh. Oh, nandun yung mga kids, nandun si tatay. Okay, naglalaro-laro sila. Ayan po, alhamdulillah, thanks God. Okay, sa biyaya na binigay sa atin. Okay, ng Panginoon. Okay, para sa ating pamilya. Kaya team, sa aking grupo ng Elite Visionary Cotabato, ayan, naniwala lang po ako noon na dito sa negosyong First Beta Plus, dito natin makamit ang magandang buhay para sa ating pamilya. Okay, so yung paniwala ko noon ay nagkatotoo na ngayon. Okay. So, sa loob po ng 8 taon na tinrabaho namin ni Mrs. ang First Beta Plus together sa grupo ko. So, nandito na po ngayon ang mga inaasam-asam nating mga marating, di ba? Magkaroon tayo ng sapat na oras para sa pamilya. Okay, magkaroon tayo ng panggasto siyempre, okay? Para ma-enjoy natin yung buhay na binigay sa atin, okay, ng Allah dito sa dunya. So, yan lahat ay kayang ibigay, okay? Kaya nating marating dito sa ating journey sa First Beta Plus. So, ano ang kailangan mong gagawin? Okay? Maniwala ka lang din. Okay? Ano man yung sabihin ng iba, sabihin kahit ng pamilya mo na hindi totoo ang negosyong ito, hindi ka magtatagumpay dito. Kapatid, mali sila sa nakita nila at tama tayo sa nakita natin sa First Beta Plus. Okay? Kaya magpatuloy ka. Okay? Marami nang nauna, marami nang nagtagumpay. Ibig sabihin, okay, kaya mo rin magtagumpay, kaya rin natin magtagumpay. Ano man yung mga ginawa ng mga nauna, ano man yung mga tinuro ng mga asensadong upline, sundan mo lang, kopyahin mo lang, at galingan mo pa.
Okay? Panigurado, ha? Marating mo rin ano man yung mga narating nila. So, ito na po. Okay? Dami ding mga challenges. Pero sabi pa nga sa quotes na ang challenges, hindi yan ginawa para pahirapan ka. Ginawa yan para patibayin ka. Okay? Kasi para sa paghawak mo ng malaki pang grupo, okay, handa ka na para gabayan sila, okay? Para tulungan sila kasi ikaw ay isang matatag na leader, okay, ng First Metapass. Okay, team, sana, ayan, nakapag-inspire ako sa inyo kasi dati-rati rin, okay, isa rin ako sa mga hindi agad naniwala sa First Metapass. Pero ang kailangan lang pala dito sa tagumpay ay magbukas ka. Bago ka magsabi hindi totoo, pag-aralan mo muna. Okay, maraming salamat sa ating mga mentors. Higit sa lahat, maraming salamat sa company ng First Metapass, kay Ma'am Duy at saka kay Sir Sok na discovery nila ang napakagandang kumpanya, negosyo na First Metapass. Yun lang po. See you on my next video. Great Vita Morning. Okay, nandyan yung family ko. Nandyan sila ni Mrs. sa cottage. Nandun din si Dara. Ang ganda po dito kasi maulan-ulan pa, oh. Kung makita ninyo, maulan-ulan. Okay. So, yun, di ba? Yun ang buhay nag-aantay sa'yo. Okay? I-enjoy mo yung buhay. Okay? At dapat maplano mo rin, mapag-aralan mo. Kasi life is a game. Okay? If you didn't know the rule of the game, do not expect to win. So, ibig sabihin, aralin mo ang, di ba, game ng buhay. So, kung gusto mong ma-enjoy ito, kaya mo yan. Kayang ipagkaloob yan sa iyo ng Panginoon. Hilingin mo lang sa Kanya. Magbibigay yan siya ng opportunity, sign, at dapat handa ka, bukas ka. Okay? Kasi lahat tayo ay pwedeng aasenso. Lahat tayo ay pwedeng maging masagana ang buhay. Okay? Dito sa mundo at saka sa kabilang buhay. Yun lang po. Thanks God. Great Vita Morning to all.